Magandang hapon, ako po si Ruth Cabal. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Nasunog ang ilang bahay sa Barangay Bagong Pag-asa sa Quezon City kaninang umaga. Bukod sa mga bahay, natupok din ang isang coffee shop. Mabilis namang naapula ang apoy. Inaalam pa ang halaga ng pinsala at naging mitsa ng sunog. Kagabi, isa ring sunog naman ang tumupok sa ilang bahay sa Barangay Old Balara.
Kawawa naman.
Umabot sa tatlumpung pamilya ang nasunugan.
Kawawa naman sila, tabangin mo na ng malakas mama, wala silang pasok.
Inilikas muna sila sa covered court ng barangay.
Dumating guys na bombero, isa pa lang yung maliit.
Inaalam pa ang sanhi ng sunog. Sa ibang balita, walang criminal liability o kriminal na pananagutan si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo kung mapatutunayang mali-mali nga ang mga impormasyon sa kanyang birth certificate. Yan ang giniit ng kanyang abogadong si Stephen David. Aniya, hindi naman si Guo ang nagparehistro ng kanyang kapanganakan sa Philippine Statistics Authority o P S A.
Hindi naman siya nag-submit. Wala naman participation doon. So, paano siya magkakaroon ng criminal liability? In fact, ang dami natin Pilipino na kababayan na walang birth certificate.
Sa gitna ito ng ginagawang investigasyon ng Senado sa umano'y kaduda-dudang pagkatao ni Mayor Guo na posible umanong purong Chinese. Una nang sinabi ni Guo na isa raw siyang love child at inabandona ng kanyang inang kasambahay noong bata pa lang siya.
Tatlo or apat na passport po dun sa last name ni Yung nakikita ko naman po siya, labas-pasok naman po siya ng Pilipinas.
Pero sa kanya namang birth certificate, nakasaad na kasal ang kanyang mga magulang na sina Angelito Guo at Amelia Leal.
In fact po, pag pumupunta po ng ibang bansa, nagpasalubong pa nga siya sa akin minsan. Wala po akong idea po na siya po ay isang Chinese.
Para umano matapos ang issue tungkol sa pagkatao ni Guo, muling nanawagan ang kanyang abogado sa nanay ng alkalde na magpakita na sa publiko.
So again, Mayor, no? Ah, September, September.
Kung yung nanay niya, ito narinig na Pilipinas, kung mahal mo yung anak mo, lumabas ka. Kasi ginaganyan yung anak mo, ikaw na makakapagsabi na anak mo yan. So, wala na siya. Eh, naniniwala naman ako sa siyensya na pwede namang ma-D N A.
Nanawagan naman si Senator Risa Hontiveros na higpitan ng Philippine Statistics Authority o P S A ang pag-i-issue ng mga dokumento. Ayon kay Hontiveros, sa gitna ng investigasyon sa pagkatao ni Bamban Mayor Alice Guo, lumabas umanong madaling nakakakuha ng mga importanteng dokumento ang mga POGO company para sa kanilang mga empleyadong Chinese.
So, pero yung citizenship mo yung tinatanong ko, Mayor. I have respect to it. Pero ang nakalagay sa birth certificate mo. So, naiintindihan mo ba kung bakit ang gulo-gulo po ng kwentong buo
Gaya na lang ng mga birth certificate, passport, S S S, PhilHealth at iba pang Philippine documents.
Not the first time na meron tayong mga kumbaga legit na dokumento, pero yung mga entries ay hindi makatotohanan. Hindi yan katanggap-tanggap, hindi natin pwedeng payagan na magpatuloy.
Samantala, kinumpirma ng uh, senadora na magsasagawa ng executive session ang Senado sa June five kaugnay ng investigasyon kay Mayor Guo. Imbitado rin daw dito ang mga executive at intelligence agencies ng bansa. Gustong i-regulate ng COMELEC ang paggamit ng artificial intelligence o A I sa twenty twenty-five elections. Kaugnay po niyan, makakausap natin si COMELEC Chairman George Garcia. Magandang hapon po, Chairman Garcia.
Magandang hapon po, Ma'am Ruth, at magandang hapon din po sa ating mga kababayan.
Pakilinaw po kung paano yung gusto niyong pag-regulate dito sa artificial intelligence pagdating nitong eleksyon, pati yung mga deepfakes. Uh, ano po yung proposal niyo da, dyan sa COMELEC en banc?
Ma'am Ruth, ang ating pong ginawa muna na liham sa ating COMELEC en banc, ang sabi natin dapat ipagbawal ang paggamit ng A I at uh, lalong-lalo na ang deepfake uh, na tinatawag. Pero ang sinasabi po natin, at least po, Ma'am Ruth, mapagsimulan lang yung debate, ang argumento at balitaktakan tungkol sa issue na ito. Hindi natin sinasabing talagang absolutely ipagbawal na kaagad dyan. Kasi siyempre, may isang ilang aspeto naman po ng, ng, ng uh, uh, A I ang maganda. Hindi naman po buong A I ay pangit. Ang sinasabi lang natin, ano ba yung nagagamit sa, sa kampanya patungkol sa A I at saka sa deepfakes na talagang sira sa integridad ng eleksyon, lalo na yung misrepresentation, misinformation at yung mga kasinungalingan patungkol dito. Mas maganda po na proactive ang stand ng Commission on Election sapagkat uh, hindi tayo pwede magpauna sa mga ganitong klaseng teknolohiya. Kaya po, pinopropose natin at pag-uusapan po namin yung Ma'am, Ma'am Ruth, yung pong detalye patungkol sa bagay na yan.
Mm, parang ang gusto niyo po ay parang makagawa lang muna ng mga paunang diskusyon. Pero may ano na po ba kayo? May napag-aralan niyo na po ba kung paano gagawin yan? Halimbawa kasi ngayon po, may, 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 may mga social media posts or even mga news reports na naka-indicate kasi doon na this was made by an A I. May mga ganun po kasi. Napag-aralan na ba yung mga ganyang detalye, Chairman?
Ay opo, initially po ang inyong lingkod ay nagkaroon ng ilang pag-aaral, lalo na sa deepfakes. Diyan po talaga absolutely dapat ipagbawal yan.
Mm-hmm.
Ang importante po, Ma'am Ruth, dapat naunawaan ng mga kababayan natin, wala po tayong social media regulation law in the Philippines.
Mm-hmm.
Ang radyo, T V, dyaryo, nare-regulate namin sa araw ng, sa panahon ng election period o yung campaign period sapagkat nagre-report sa amin ng mga kontrata na pinapasok ng mga kandidato o political parties. At the same time, meron tayong one hundred twenty minutes Uh, sa T V, meron tayong ninety minutes sa radyo.
Mm-hmm.
Sa dyaryo, meron tayong sa half page at saka sa whole, whole page, meron pang mga discount.
Yeah.
Ibig sabihin, kaya namin ma-regulate, kaya namin makita ang lahat ng gastusin ng mga ka-, kandidato patungkol sa mga regular media natin. Pero sa social media po, wala po.
Mm-mm.
Kaya po tayo nakikiusap lamang lagi sa ating mga platform, sa X, sa Facebook, sa TikTok at iba pang platforms upang i-take down yung ilang mga contents nila.
Mm-hmm.
Eh pero ang tanong, eh paano yung mga content creators? Paano yung mga influencers na nababayaran? Paano namin na-monitor?
Mm-hmm.
na hindi sumosobra sa tamang gastusin ng mga kandidato. Yan po yung isang bagay na medyo dapat mapag-iisipan natin sapagkat ibig sabihin lamang ang purpose niya sana kung bakit nare-regulate ang radyo, T V, dyaryo, equal opportunity for all.
Mm-mm. Patas, oo.
Para naman hindi yung uh, hindi parehas. Eh ngayon po sa social media, papayagan natin na hindi parehas, hindi po katanggap-tanggap po yun.
Mas malawak pa po pala yung usapin kasi tama yung binabanggit nyo rin sa mga social media influencers na pwedeng magkampanya rin para dito sa mga uh, kandidato na ito. Pero balikan ko yung issue ng A I. Bakit po ba sa tingin nyo eh, uh, dapat i-regulate yan?
Abay, kita niyo po halimbawa yung deepfakes na tinatawag yung mga kababayan natin hindi pa alam yung ibig sabihin niya.
Yes.
Ang presidente ng Pilipinas na biktima ng deepfake, ang presidente ng U S na biktima at napakadami pang head of states.
Mm-mm.
Head of states pa yun ha. Isipin niyo po kung isang araw bago mag-eleksyon, si Miss Ruth Cabal ay bigla na lang nananawagan na iboto yung kandidatong ito o wag iboto yung kandidatong ito.
Mm-hmm.
Narinig niyo sa T V o sa radyo o kaya napanood niyo sa T V.
Mm-mm.
Eksakto yung buka ng bibig sa kanya, boses kanya, mukha kanya. Yung pala, hindi pala siya yung nananawagan na yan dahil lang siya ay produkto ng artificial intelligence, lalong-lalo na yung tinatawag na deepfake. Eh, yan po everyday. Ma'am Ruth, nag-e-evolve po yan eh.
Mm-hmm.
Nag-e-evolve yung technology na yan and therefore kinakailangan mabilis din ang kilos ng isang ahensya ng pamahalaan katulad po ng Commission on Election. Hindi natin papayagan na nasisira yung integridad ng election sapagkat hindi naman pala yung tao mismo ang nagkakampaign.
Mm-hmm.
A I na po pala nagkakampaign o yung naninira, hindi mo naman ma- kakasuhan ko ba yung robot?
Mm-hmm.
Kakasuhan ko po ba yung uh, deepfakes na yan?
Mm-hmm.
So ibig sabihin po, at least kung ipoprohibit namin yan o i-regulate, at least po yung mga platform, mauobliga sila na immediately, within the same day halimbawa, i-take down yung mga ganyang klaseng mga malisyoso o yung mga maling uh, pinapalabas o lumalabas sa pamamagitan ng A I o sa deepfakes na tinatawag.
Mm. Mm-mm.
Upang maprotektahan naman yung individual.
Para mas mabilis. Mm. Mas mapabilis yung proseso, nabanggit nyo na rin. Sa, sa totoo lang, Chairman, nagkaroon po din ako ng deepfake version. Anong narinig ko yung boses, eh, akala ko yung sarili ko. At medyo natagalan nga po bago na take down ng mga soc- ng social media na yan, yung, uh, yung mismong deepfake version, kahit nga nag, nag-file na kami ng reklamo. So yung gusto nyo rin ay para mapabilis yung proseso, lalo na kung peke naman po ito, ano, Chairman. Uh, puntahan ko na lang yung, opo, yung ibang topic, isa na lang po dahil nandyan na rin po kayo.
Opo.
Yung status po nitong uh, mga papeles or dokumento tungkol dito kay Bamban Mayor Alice Guo, ano po ang naisumite nyo na yung kanyang mga statement of uh, contributions? Ano pa po yung, and ano po yung magiging next step uh, kaugnay niyaan?
Opo, tama po, sinabit po natin ang kanyang S O S E, sinabit din po natin ang kanyang Certificate of Candidacy. Sa Office of the Solicitor General po, sinabit natin yung dalawang dokumentong yan.
Mm-hmm.
Kasama na rin po yung kanyang dokumento sa registration bilang uh, botante. Tayo naman po, makikipag-coordinate po tayo, makikipagtulungan tayo, lalo na po sa lahat ng investigating body. Again, inuulit natin, Wala po kaming choice kung hindi tapin ang Certificates of Candidacy ng lahat ng kandidato sapagkat sabi po ng Korte Suprema, sabi ng batas, ministerial ang duty ng COMELEC. Maliban na lang kung may magpa-file ng disqualification o cancellation ng candidacy na isang registered voter.
Mm-hmm.
Tsaka pa lang po kami pwede mag-aksyon doon sa C O C ng isang nag-file na kandidato.
Mm-hmm. Yung isa pa po na issue rin uh, uh, related na rin sa COMELEC, may binanggit po kayo na panukala tungkol dito sa bagong patakaran sa mga party list na magdadagdag po ng bilang ng mga nominees mula sa dating lima, gagawin pong sampu. Para saan po yung ganyan, uh, Chairman?
Talaga naman pong uh, ang iba dyan ay uh, sumosobra na dahil isipin niyo po, lima ang pinapasubmit ng COMELEC, pagkatapos after the election, porket nanalo yung partido o yung uh, organisasyon, bigla na lang magre-resign yung lima, either nagkasakit o dahil nag may personal problems daw, et cetera, nag-resign, and that, tapos magsasubmit ng panibagong lima na listahan na completely hindi naman yun yung mga tao nung una eh, hinalal natin o yung nakita natin na, na binabalandra ng party list na organization na sila ang mga nominees.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sa ating pong palagay, dapat matigil na yon sapagkat sa aking pong uh, pag-iisip, yan po yung misrepresentation. Dapat kung sino talaga yung mga nakita ng tao na mga nominado ng isang party list, sila dapat yung makakaupo. Hindi yung bigla na lang may isang sikat na tao o may isang powerful na tao o may isang napakayaman tao, bigla na lang naging congressman dahil nagkaroon ng pa after election.
Mm-hmm.
Kung sakali po magpapasubmit tayo sampu lamang na nominees, kahit paano po, at sasabihin natin kapag na-exhaust na yung sampung yan, ano man ang dahil na we withdraw, hindi na po natin tatanggapin at papayagan na mag-submit sa amin muli ng karagdagan. Sino po, Ma'am Ruth, na yung sampung yan ay biglang namatay lahat o yung sampung yan ay biglang nagkasakit o biglang nag-personal reason na lang at umalis at kaya kailangan mag-submit ng panibagong nominees.
Mm-hmm. But on the other hand, Chairman, hindi naman ba parang napakarami naman ng sampu? Parang masyado namang malawak na yan.
Eh, Ma'am Ruth, at least, at least kahit paano po, reasonable na rin po naman yung sampu. At uh, siguro naman, wala nang biglang uh, surprise nominee na lang kaagad na biglang lalabas. Ay, bakit bigla na lang si ganito ay uh, naging nominee? At least po, alam na natin kung sino yung sampu yan. Pag naman nagreklamo pa si po yan, ay hindi ko na po alam kung ano pa yung uh, patutunguhan natin dito. Ang importante po, mapigilan na yung mga, yung mga maling gawi na nangyayari before habang may hinihintay na desisyon din naman sa Korte Suprema tungkol at patungkol sa bagay na yan.
Okay, marami pong salamat kay uh, Chairman George Garcia ng COMELEC. Marami pang abangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Ilang private at bilateral meetings ang dadaluhan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Singapore bago ang inaabangang pagbibigay niya ng talumpati sa Defense Summit. Para sa iba pang detalye, nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña live mula sa Singapore. Gerard, anong latest dyan?
Ruth, nakatakdang uh, magkaroon ng mga private meetings ngayong araw si Pangulong Bongbong Marcos sa ikalawang araw ng kanyang uh, working visit dito sa Singapore. Inaalam pa natin yung detalye ng mga private meetings na yan mula sa palasyo o sa kanyang mga uh, miyembro ng delegasyon. Pero bukas ay magkakaroon ng meeting si P B B M kasama naman ang uh, bagong Prime Minister ng Singapore na si Lawrence Wong. Nauna nang sinabi ng Embahada ng Pilipinas dito na wala silang inaasahang malaking pagbabago sa mga pulisiya ng Singapore at sa relasyon nito sa Pilipinas kahit pa may bago ng Prime Minister. Magkakaroon din ng bilateral meeting si P B B M kasama si Lithuanian Prime Minister Ingrida Šimonytė na nasa Singapore din. Magtatapos ang pagbisita ni P B B M sa Singapore sa pagdalo sa taunang I I S S Shangri-La Dialogue. Ang dating Singapore Prime Minister na si Lee Hsien Loong ang nag-imbita sa kanya para magsalita sa prestiyosong pagtitipon ng mga defense ministers at eksperto sa buong mundo para talakayin ang mga issue patungkol sa seguridad. Bukod kay P B B M, nakatakda ring magsalita sa Shangri-La Dialogue si Indonesian President-elect Prabowo Subianto at si U S Secretary of Defense Lloyd Austin. Ayon sa impormasyon na nakalap natin, sa linggo naman magsasalita ang kinatawan mula sa pamahalaan ng China. Pero hanggang June one lang dito sa Singapore si P B B M at uh, bukod sa keynote speech niya ay inaasahan din na magsasagawa ng bilateral talks ang Philippine delegation kabilang na si Defense Secretary Gibo Teodoro sa kanyang mga counterpart. Ruth, inaasahan naman dumating ngayong araw dito sa Singapore si uh, Philippine Coast Guard Commandant uh, Admiral Gavan at ilan pang uh, government officials. Ruth.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Pumalag ang China sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na nakakaalarma at baka magpalala ng tensyon ang planong pag-aresto sa mga anilay trespasser sa South China Sea. Sa ilalim niya ng ipatutupad na fishing ban ng China simula sa Hunyo. Giit ng Chinese Foreign Ministry ng Pilipinas, ang Pilipinas at hindi ang China ang laging nambubuyo at nagpapalala ng tensyon. Pero nananatili raw silang bukas para makipagdialogo sa atin. Wala rin daw dapat ikabahala kahit sino kung wala naman silang ginagawang masama. Una lang sinabi ng Philippine Navy na wala sa lugar ang China sa planong pagpapatupad ng fishing ban, lalo't ipapatupad yan sa bahagi ng two hundred nautical miles exclusive economic zone o E E Z ng Pilipinas. Sa ngayon, ayon sa Navy, wala pa raw anumang senyales na nanghuhuli na ng mga dayuhang mangingisda ang China. Katunayan, nabawasan pa nga raw ang mga Chinese vessel sa Panatag Shoal.
China is out of tune, out of step, out of their minds. Illegal, they are against international law. The ultimate objective of China is sea control of the South China Sea. They will use the different instruments of their national power to assert that.
Umakyat na sa anim ang kumpirmadong patay sa pananalasa ng Bagyong Aghon. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R R M C, lima sa mga namatay ay mula sa Calabarzon, isa naman sa Northern Mindanao. May isang sugatan habang pitong iba pa ang patuloy na kinukumpirma. Mahigit limampung libong individual ang apektado ng bagyo. Sa bilang na ito, halos labing limang libo pa ang nananatili sa mga evacuation center. Umakyat naman sa mahigit dalawampung bilyong piso ang nasirang pananim at mga namatay na alagang hayop. Herstory is made. Pinataob kasi ng Alas Pilipinas ang Australia para sa makasaysayang bronze medal sa A V C Challenge Cup. Ito ang unang medalya ng bansa sa isang A V C-sanctioned na torneo sa loob ng animnapu't tatlong taon. Tatlong sets ang pinanalo ng mga Pinay kontra Australia. Kasunod nito, sasabak naman ang Alas Pilipinas sa isang exhibition game sa South Korea sa Hunyo. Bahagi ito ng paghahanda nila sa F I V P Challenger sa Challenger Cup sa Hulyo. Gaganapin din yan dito sa Maynila kung saan mas malalakas na mga koponan ang kanilang makakatapat. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Hininalang kalansay ng babaeng dalawang linggo nang nawawala, natagpuan sa Argao, Cebu. Sa Cebu City naman, batang babaeng nanguha ng mangga, sinakal at binalibag ng kapitbahay. At sa Frontline News Abroad, babae nagkautang ng mahigit two hundred thousand pesos dahil sa pag-o-online shopping habang tulog. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.